Isa sa pinakanakakumbinsi na mga ebidensya para sa posibleng extraterrestrial intelligence. Natukoy ng Big Ear Radio Telescope ng Ohio State University noong Agosto labing-lima, isang libo siyam na raan pitumpu't pito. Ang senyales ay tumagal ng eksaktong pitumpu't dalawang segundo at lumabas sa isang libo apat na raan dalawampu punto apat limang lima anim megahertz. Ang tumpak na frequency kung saan ang mga hydrogen atoms ay natural na naglalabas ng mga radio waves. Ang frequency na ito, kilala bilang hydrogen line, ay itinuturing na pinakamalamang na pagpipilian para sa interstellar communication dahil ang hydrogen ay ang pinakamasaganang elemento sa universo. Ang anumang teknolohiyang advanced na sibilisasyon ay makakaalam na ang iba pang mga sibilisasyon ay makikinig sa frequency na ito. Ang intensity at narrow bandwidth ng senyales ay ginawa itong hindi tulad ng anumang natural na astronomical phenomenon na kilala noon. Ang natural na radio sources tulad ng pulsars, quasars, at solar flares ay gumagawa ng broadband emissions sa malawak na frequency ranges. Ngunit ang wow signal ay lumitaw bilang isang matalim, matinding spike sa isang tiyak na frequency. Eksaktong kung ano ang inaasahan ng mga siyentipiko mula sa isang artificial transmission. Ang astronomo na si Jerry Ehman, na natuklasan ang senyales habang sinusuri ang mga computer printouts, ay labis na namangha na bilog niya ang data sequence at sumulat ng wow sa margin na nagbigay sa senyales ng kilalang pangalan nito.